Hello guys, welcome to my channel. Ngayon, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa impedance ng speaker. Paano mo nga ba malalaman ang total impedance ng speaker mo kapag naka three way parallel? At kung gaano ka-importante ang capacitor sa tweeter at mid-range ng speaker mo. Itong dalawang kapasitor ang gagamitin natin para sa tweeter at mid-range. Yang tatlong speaker natin ay lahat yan eight ohms. Mamaya ipaparallel connection natin sila at susukatin natin gamit ang multitester kung ilan ang magiging impedance nila. Bago yan, sukatin muna natin tong tatlong speaker isa-isa kung sakto nga ba sa eight ohms. Kasi hindi ibig sabihin kapag nakalagay sa speaker mo ay eight ohms, ay eight ohms na talaga. Kaya napaka-importante na alam mo sumukat ng impedance sa speaker mo. Yung tweeter muna ang sukatin natin. Kunin lang natin yung multitester. At isi-set natin yan sa two hundred ohms. Ilalagay lang natin sa positive at negative. Hindi ma-read. Dito natin sa wire i-test. Ayan. eight point three. Ayan, seven point nine, seven point eight. Ayan, seven point eight ang ohms niya. Dito naman tayo sa mid-range. six point six. Yan, hindi na gumalaw. six point six. six point five. Dito naman tayo sa woofer. Yan, hindi ma-read. nine point nine point one. Yan, bababa pa yan. Nataas talaga. Lagyan lang natin to ng wire para ma-read talaga natin. eight point two. Hindi talaga ma-read. Dahil sa corrosion, kaya pabago-bago yung reading. Kaya lagyan na lang natin ng wire to para accurate yung reading niya. Kuha lang tayo ng wire.
Ayan, okay na yan. I-test na natin ulit. Yun, accurate na. seven point four, seven point three. Yan, seven point three ang, ay, seven point two. seven point two ohms ang woofer natin. Ayan, medyo ano na kasi. Kaya hindi ma-read ng maayos. Ayan, okay na. Nasukat na natin. Yung tweeter natin, seven point eight. Yung mid-range, six point six ohms. At yung woofer naman ay seven point two ohms. Try naman natin i-parallel connection ang tatlong speaker na walang capacitor. At ito total natin kung ilan ang impedance nilang tatlo pag magka sama-sama na. Yan, na uh, parallel connection na natin. Positive sa positive at negative sa negative lang. Yan, itetest na natin. Ito pala yung i-connecta natin sa amplifier. At dyan natin susukatin kung ilang ohms yung tatlong speaker, yung total nila. Yan, two point nine ang total nila. Dito naman tayo sa mid-range kung ilan ang impedance. Yan, three ohms. Dito sa tweeter, three point five, three point three, three point two, nag three point two, sobrang baba. Yan, three point two.
Yan, total nila lahat ay three ohms na lang. Kaya pag ganyan ang total impedance ng speaker nyo ay talagang iinit na ang amplifier nyo. Parehas lang yan sa mga setup sa subwoofer na madaming speaker na ang nilalagay pero yung impedance ay binabaliwala lang. Lagyan na natin ng capacitor. Tingnan natin kung magbabago ang impedance. Ayan, bumalik na sa eight ohms, eight point two, eight point three. Ayan, tumaas pa kasi may capacitor na. Ayan, ganyan ka-importante ang capacitor kasi kung walang capacitor ay kapag naka-parallel connection tayo ay bababa talaga ang impedance ng speaker natin.
Yan, nag eight point one pa. Yan yung pinaka total impedance ng tatlong speaker natin. Ganyan lang ang pag-check ng impedance. Basta may multitester ka, madali lang. Hanggang dito na lang. Sana may natutunan kayo at salamat sa panonood. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe to my channel at pakiclick na rin ng notification bell para updated kayo sa aking mga video.
Bye-bye!